ten out of ten ang grado ng karamihan sa mga Kidapaweños sa State of the City Address twenty twenty-five ni Kidapawan City Mayor Attorney Paolo Evangelista. Para sa karamihan, kapansin-pansin ang maayos, malinaw at sincere na paghahanda ng alkalde mula sa delivery ng kanyang talumpati hanggang sa matapos ito at ang kanyang organisadong presentasyon. Ayon sa mga residente, natugunan nito ang halos lahat ng kanilang mga inaasahang programa at proyekto sa naturang report. Ang pinakapumukaw ng kanilang interes ay ang programang Zero Billing at pagtatayo ng Kidapawan City General Hospital dahil malaki ang maitutulong nito para sa lahat, lalo na sa mga pamilyang hirap sa gastusing pangkalusugan.
ten. Ah, tanan nga iyang gipang istorya ganina, na-commit jud niya sa one hundred percent sa iyang kuan, although wala pa nahuman, pero iyahan yung ginatindugan nga dapat unsay plano nga project mahuman jud, unsay kaayuhan para sa Kidapaweños mahuman jud.
Eh, very good kaayo. Nakuha gyud niya. Kuha niya tanan ang mga mga infra, mga tabang sa pagkatawan niya gyud natag.
Sa kabilang banda, may ilan namang nagbigay ng eight bilang paalala na walang perpektong leader at patuloy pa rin nilang susubaybayan ang mga susunod na hakbang.
Ang iyang performance eight percent good. Wala talaga perfect ang tao. General Hospital, libre, zero billing. Siyempre, tanan tao makagamit.
Gayunpaman, malaki ang tiwala ng mga Kidapawenyo na maisakatuparan ni Evangelista ang kanyang mga plano dahil nakikita nila ang pagiging bukas nito sa pangangailangan ng komunidad. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.